my god, guys, so oh, Parang wala na natira, um, konti na lang yung tumatayo. Ay, grabe. Laubos na pa iba? Ano hmm. so, kaya yung palay natin doon? Sana hindi gaano naman Ito po guys. Konti lang yung nakatayo. Maraming nakahigang palay. Ako. Grabe yung hangin tsaka ulan. Guys, yung paraya namin, oh. No? Tumba din yung iba. Kasi dito, nakaharap. Tumba din. Hi. Nakahigala yung mga palay, guys. Si Gabi. Ito yung ano sa daanan. Porvo. Tu ont video. Hã? Migra pai ga moja, né? Amo talanta, então cola. Migra, sabia? Cola aqui já,